So, what's up guys? Good morning. It's me again, Shieg Raketero. Ayan. So, nandito ako ngayon sa tindahan. May bibili na ako. Papasok sana ako dito sa parang subdivision daw. Pinapasok ng guard talaga naman. Ang aga-aga eh. Ang iinit ng... So, ayan. Bibili ako ng ano, pagkain. Ah, uh, ayan. So, ano? Samahan niyo ako, tara. Meron dito mga prutas. Kaso, Diyos ko Lord, tingnan niyo naman ito, mga prutas dito. Masyado ng ano, lanta. Mas matanda pa sa akin to yata eh. Diba? O may, meron pang, pero meron dito mga, eto. May apple din. Itong apple din, Diyos ko Lord, ba't ganito na? Sobrang old na, di ba? Parang ano, dapat tinatanggal na nila yan. Itong mga, ganito na ba talaga nangyayari sa ano, mundo? Oh, so yung kamatis, oh, masyado ng old. Diyos ko Lord. Tapos ito naman, ganito ba talaga ang color? <laughs> Ba't ganito na, Diyos ko Lord. Lipat ako ng ibang bilihan. Pero meron sila dito ano guys. Ah, tingnan niyo. Ano to, papaya ba to? Papaya to, di ba? Hindi. Ay, hindi. Hindi to papaya. May avocado. Kaso, parang mahirap tiwalaan yung kanilang mga paninda dito. Siguro ang mabibili mo na lang dito yung garlic. At ito, medyo okay-okay pa. <clears throat> Garlic. Sibuyas. Yun na lang sig- talaga siguro. Pero ang pipino, oh my God, wala. Yung saging sa taas, may saging. Yung saging na itong ganito. Ayan, ini. Ito. Meron din dito. Diyos ko Lord. So, yun. Baka, ah, ito. Ito kalabasa, pwede. Kaso, Diyos ko Lord, oh, merong ano na, oh. Sira na. Hindi pa kinukuha. So, yun, ang kanilang paninda dito. Pero mas maganda siguro sa Lulu na lang mamili. Or sa ano. Sa Balade. Ayan. Kompleto naman sila dito. Ayan. Pero sa may mga mantika. Pero sa ngayon, baka lipat ako sa Lulu. So, yun na nga. Uwian na. So guys, tinapay lang nabili ko. Wala na ibang paninda dun. Kasi yung mga gulay masyadong ano na. Nag, nag, tawag dito? Naagnas na yung gulay. Diyos ko Lord, kita nyo naman, di ba? So, ayan. Mas maganda. Ito lang kasi yung pinakamalapit na bilihan dito sa bahay. Kaya, wala lang.
So, dito yan sa Abu Hamor.